Okay mga Marites, bago tayo mag-blind item, make sure to like, share, and subscribe to M U Entertainment's YouTube channel. At kung blind item sa hanap mo, pwes talasan ng isipan at pagganahan pagiging Marites dahil nandito ang segment na inyong kinahumalingan at pilit na hinuhulaan ng
The Who!
The Ano unang hashtag? Tara!
Manifest
Manifesting.
Manifesting!
Si Rose yan.
Heroes.
Ako yan.
No. Uh, go.
Mm.
<laughs> So, bagong-bago yan. At <laughs> knows to na ating kaibigan kung sino man siya.
Uh, uh,
Anyway, ah, uh, pinili ko pa rin i-blind item to.
mm.
Kasi syempre, baka mamaya mag-assuming eh.
Mm.
Kung, kung papangalanan ko na at kung i-assume ko na uh, may affair silang dalawa.
Mm. Ay, affair.
Oo, oo, may relasyon.
Oh,
Ah.
Oh,
Kasi nag-post
relasyon.
relasyon?
itong isang guy, gay, guy, gay,
Ay?
Okay.
whatever, okay. Na obviously mas medyo may edad kumpara sa isang aktor.
Mm. Mm.
Na itong aktor na to, parang hindi na siya ganun ka sobrang visible.
Mm.
Pero itong aktor na to, nagkaroon siya ng mga karelasyong babae, actress din, uh, from mga matatagal din na naging relasyon niya.
Mm-hmm.
Mm. Tapos itong guy or gay, or whatever, di ko kasi
Ano ba?
Na mas bata.
siya, hindi ko siya, mas matanda.
Ah, mas matanda.
Hindi ko siya kilala.
Mm.
Pero nag-post siya sa kanyang Instagram.
Ay, mas matanda.
At ang nakalagay, Merry Christmas from me and the person I manifested.
Oo. Ay, parang, parang na ba,
Wow! Laugh out loud.
Ah, may na-manifest.
Ah.
Pinost na?
You know.
Kasama magkasama sila?
Tapos, magkasama sila.
hindi kasi, mga parang, oh,
Patingin nga.
Underneath the Christmas tree na.
parang nakita ko yun. Parang, yeah, parang may
Patingin nga.
Tapos,
nag-post sa inyo, no?
Ano ba?
ngayon, wait lang!
Ako nga nagpapakita eh. <laughs>
Pagkatapos, eh di syempre, mukha naman happy yung mga friends nila.
Ah.
Lalo na yung friend nitong uh, guy gay.
Gay guy.
Oh. Kasi baka mamaya, di ba?
Oh.
Oh. Basta ang ano doon, I manifested. Oh.
Wait, yung yung karelasyon ni gay guy, ano, aktor, tama?
May parang ano,
Na nagkaroon ng mga girlfriend.
Oo. Oh, yes.
Mm.
Ah. Pero ngayon, sa same na siya, ano, kung totoo man to.
Kung totoo man to, kaya nga sabi ko, blind
Baka naman
actor ba yun?
item ko.
joke.
Parang hindi, kasi ang mga comment nga ng mga iba eh.
Patingin?
Teka lang. Uh, itong si actor, single yan. Walang hindi yan nag-asawa.
I guess single ngayon kasi nag-break na sila nung kanyang medyo matagal na naka-affair,
Ano ba yun?
Ah.
nakarelasyon.
Pati ano?
Yung, yung naging girlfriend niya ng huli, alam ko ma- mayaman yon from uh,
Mm-mm.
Oh, ayun yung parang inaano mo.
from other country.
Sino yan?
Tingnan, tingnan ko yan.
Mm-mm, mm-mm. Ito nga, ito nga yon.
Oo, oh, ito makita mo.
Oo.
Patingin?
Oo.
Ayan nga.
Oo, yeah,
Ah.
Sino y- Ah, si ano?
yeah.
Parang alam ko kung sino source mo.
Oo.
Oh, ayun na,
Same source?
Mm-mm.
Tumatawa ngayon niya kung
Oo.
Hindi ko, hindi ko binanatim eh.
nanonood man.
Hindi ko kasi kilala ang tandaan eh.
Yes.
Oo.
Oo.
Pogi yan.
Yeah.
Oo, pogi. Pero
Borta.
At saka yun,
ano to?
Oo, dati yan.
ano to eh, model to eh, na ano.
Hindi iba sa akin to dati.
Ako rin, oo.
Oo, di,
Dahil,
Mabait
Alam mo ba,
oo, di, oo.
to.
eto meron akong trivia dyan.
<laughs> Oo.
Na, nakasama ko sa isang programa yung girlfriend niya
Oo.
oh, I know, I
noon.
Oo.
know, I know.
Tapos sinabi ko sa girlfriend, hiwalayan mo na yun, mo, bigay mo na lang sa akin.
Oh. Ay!
Ah, pero mabait yan, ha?
Tapos pinair ko yung girlfriend sa ibang co-host namin. Tapos nagkatuluyan sila, tapos nag-break sila.
Ah.
Yan. Pero hindi naman napunta sa akin yan.
Oo, pero matagal sila nito.
Aray ko. Oo.
Oo.
As in.
Ma wala pang asawa to.
Ay.
Wala pa.
Wala pa.
Wala pa, wala pa.
Oo, mabait yan. At saka mabait yan, napaka-accommodating sa mga interviews.
Oo.
Anyway, oh.
Bait yan, di ba?
Oo, mabait yan.
Pero,
Ah.
Ano na yan? Galing na rin yan sa ano.
ayun na nga,
Okay.
Ah,
anyway, yun na.
Mm-mm.
mukha nga.
Mm-mm.
Ito na, hindi ko na nakita itong ano.
Oh, okay na, okay na, okay na, ha?
<laughs> Wala ka ng tanong, di ba?
Okay na.
Now you know.
Okay na.
Yeah.
Okay na. O siya, Merry Christmas pa rin sa ating mga kamarites at syempre, Happy New Year.
Oh.
Magkikita-kita kits tayo on uh, January two na. So, of course, I would like to say thank you, Tita Bebot of Colarete, uh, Scout Torillo Corner Timog, at uh, kay, uh, sa aking pinsan na si Irene.
May nakahula, no?
Wala.
Gayon din kay masyado silang ano, oh, na ano
Ay,
Oo.
sila doon sa ano.
meron!
Meron na, nakita ko na.
Oh, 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 sige.
Oh, kasi parang, parang lumabas naman niya.
Kay, sa aking pinsan, kay Irene, at ganoon din kay Ladon, kay Joy, kay Hana, na oh, magkikita-kita tayo tum ay, hindi pa pala tomorrow, sa isang araw, tama?
Ah, lumabas.
New Year.
Oh, yun. Hindi, hindi New Year. Ah, sa New Year din, yan. Then, uwi sila ng Bataan eh.
Mm-mm.
Ah, yun. Tapos, oh, sa aking anak, Gio, ah, ingat sa camp at sa, sa iba pang mga institutors, of course. Yan. Ah, kumbaga, hello, Ate Janet, ikaw muna bahala dyan, and marching. Yan. Oh, hello din kay Paul na nanonood ngayon. Pakabait ka, ha?
Hi, Paul.
Okay.
Hi, Gio.
Dati fina-follow ko eh.
Oh.
Ba't parang hindi ko na siya fina-follow ngayon?
Oh, grabe! Hindi sila makamove on ngayon dito.
Actually, wag na, ako na magsabi. Sige na, go.
Oh. Sige na!
Next!
<laughs>
Next hashtag! <laughs> Hinahanap ko talaga.
Ay, akin pala ba?
Ang swerte ni ano, ang swerte ni Gay Guy,
Ayun.
Banned!
ha? Ang swerte ni Gay Guy, ha?
Oy. Oo nga.
<laughs>
Banned!
Banned.
Banned!
Ah, kwento yun ng isang singer na may pang,
May
Singer na
si
nakahula?
naman.
Hmm.
female singer na kilala rin ngayon yan.
Talaga?
Ah, hindi ko siya kilala pero kilala raw yan.
<laughs> Ay, tayo.
Kasi magaling bumibini. Hindi ko siya kilala.
Pero knows mo name.
Okay, kilala ko yung name,
Yung mga kama...
Ah.
naririnig ko lang.
Yung mga kamarites, hindi mo pala kilala, ba't mo binabala item?
<laughs> Oh.
Okay.
Eh, blind item, kamusta kamusta po kami?
Oh.
Oo.
Oh, tapos?
Tapos yan eh, ang nangyayari, eh may ugali pala yan, may eh, pasaway yan pagdating sa booking.
Ah.
Booking na yung mga out of town, mga, uh, ah, may, hindi.
Legit naman, oh.
Pag, pag may booking na Dumidiretso sa kanya, kinukuha niya, hindi niya pinadadaan sa management niya.
Ah.
Hmm, lag, nako,
La, lagi daw,
Marami namang ganun eh.
maraming ganyan.
maraming ganun tapos
O, lalaki to, sorry.
Marami namang ganun eh.
Ah, babae, oh.
babae, babae. Oo.
Singer.
Oh, bilitera rin daw, kaya sikat daw.
Ay, grabe, sikat daw.
Ma
So, walang confirmation from your end.
Ay,
no,
Pero hindi niya kilala
kasi nga
hindi ko nga
eh.
hindi nga niya knows
kilala.
Hindi niya kilala.
eh.
Sabi,
Oh.
Sikat ha, pero hindi niya
di ba, be, di ba pagdating sa blind items, beggars cannot be choosers.
Eh, si!
Oh.
But, pag, wait, pag nakasalubong mo siya dito sa studio, makakilala mo siya.
Huwag kayo magsa...
makikilala.
Hindi.
Ay!
Ah, hindi din.
Kahit yung kanta, hindi niya alam.
Name lang, name lang, name lang.
So, hindi siya sikat kasi hindi, ka, hindi siya
Oo.
Sikat daw.
nagmamarka.
Kasi malakas daw sa booking.
Daw. Oo.
Ah.
Yun. Ay, kaso nga, eh nalaman niya ng management niya na para ba
Oh, na dumid...
Mm-mm.
dumidiretso sa kinukuha na lahat yung booking niya para hindi na dumadaan.
Mm-mm.
Siyempre, bawas komisyon. Di ba?
Oo.
Pag dumaan sa'yo, management, bawas kumi. Siguro ayaw niya mabawasan yung kumi niya.
Ay, pero may kontrata siya syempre doon.
Oh, may hindi nga nire-respeto yung kontrata.
Ay, grabe naman.
Kaya ban na siya sa network na nagpasikat sa kanya.
Ah, so network ano
Ah, network ito.
Uh, network, uh, ano,
siya.
Talent.
tala. Ayun.
Oo. Hindi naman taga-Sparkle yan, ha?
Hindi, hindi, hindi. Hindi, pag sparkle, medyo may something like that.
Something like that!
Something like that.
<laughs>
Pwede yun?
Oh, sige.
Oh, meron ano, may, may, may parang tinge of ano, di ba?
Nakakainis yung something.
Meron konti ba yung tinge?
Ah, ate, oh.
Yun. Uh, T I N G, di ba?
Ah.
Eh, sorry ah, kaya ako lang sinabing Sparkle na oh,
<laughs>
Oo.
ano naman. Kasi di ba mas marami naman kasi sikat na singers dun sa kabila na kilala.
Oo.
Ay baka hindi niya kasi talaga kilala yung singer.
Ayun lang yun. Oo. Di ba ka, sa,
As in, pag naka, nakasalubong mo dyan, hello po, Tito June.
ay, for you.
Oy, ganon, ganon
Ay,
Ganon.
level.
grabe.
Who you?
Huy, alam mo sikat to ah.
Ah.
Kung totoo itong hula na to ha.
Sino?
Pakita mo kay June.
Oo nga. Kung ito to, sikat to.
Oh, sikat yan. Oo, sikat na sikat yan.
Hindi ko nga kilala yan.
Ayun lang.
Ay, nako.
Sino dyan? Dalawa tong sinabi.
Ito, ito. Tingin ko ito.
Ito, ito. Yeah,
Hmm.
Ito mukhang hindi naman to eh.
oo.
Ito.
Ay, ay, sorry, ako din.
Oo.
Pag, hindi ko rin siya makikilala pag nakasalubong ko.
Ha?
Ganon?
Oo, hindi.
Oh, tama, di ba?
Grabe. Produkto yun ng isang magaling na singing search.
Ah, talaga? Yung isa pala. Binit... Hmm?
Oh,
Oo, daw, daw.
Eh,
sinabi sa akin yan eh.
Mm-mm.
tinuro mo kay June, yan nga sa kanya?
Oo.
Oo, ito.
Ay, hindi galing kaya.
Ah.
Basta may nagsabi sa akin na hindi ko alam kung galing,
Mm-mm.
Hindi, pero June pa raw tayo, hindi ko rin siya makikilala kapag nakasalubong ko.
galing yun na. Oo. Ay, hindi galing kay ano yan sa isang vlog ah.
Ah, ganon.
Basta sinabi lang sa akin na isang taong source ko.
Ah.
Hmm.
Kaya, ayun, hindi ko alam kung ga-
Kaibigan namin ni Rose yun.
May dagdag ako dyan
Oo. Ano?
Ma, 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 ma,
na persona non grata yan sa isang lugar. Kasi ayaw magpa-picture sa mayor, ay
Ah. Oh, di
hindi na,
sa vice
ba?
kasi may pinagdadaanan kasi yung
mayor. Hindi,
Oo, matagal na yun.
sa pamilya.
bago magkaroon ng pinagdaanan.
Ah,
May,
Matagal na yung pinagdadaanan niya.
talaga?
hindi, pero may ginawa siya na hindi siya ayaw niya magpa-picture.
Oo, dahil di ba yung sa naging... Ay, basta. Okay na.
Oh, sige, yun lang po mga kama.
Bati ka na.
Pero magaling yan.
Di ba? Ito, ito, ito sa apo ko si Moby Nardo watching from Taytay Rizal, from Nardo family.
Ah.
Ayun, si Ness and Eddie, Thank you very much uh, for watching. At yung uh, aming ano, Dapa family, uh, na kami sa Holy Trinity sa twenty-seven, tapos sa Loreto sa twenty-eight. Mimigay kami ng mga ano.
Sipag. Wow.
Ah.
Yes, di ba?
May iniisay si Ambet.
Mm-mm.
Ano?
Yung mga Freedom Boys.
Oo. Oo.
Ano naman, oh, matanda na yun.
Sa thirty-one.
Ano yun?
Ay, yung mga anak nila.
<laughs> Sabi,
At kami, salamat din sa mga nagbigay, nagbigay ng mga regalo sa, sa akin po nitong Christmas, di ba?
Walang, walang wala na ba? Walang wala na ba? Pati ba? Ay.
G M A, tapos T V five, and of course, one senator. Thank you sa regalo mo.
One senator
Oo. One senator.
one senator?
talaga.
Senator Juan Enrile.
Ayun, hindi ko sasabihin.
Ay!
Ah.
Naku, na-iskupan!
Nakaka-insecure.
<laughs>
Oo.
Siya lang ang binigyan ni Juan Enrile.
One senator.
Yes, it's
Tsaka,
Kasi nga, magka-batch.
Ako!
cash.
Ay,
Uh,
tsaka blind item din.
toroy.
Magka-batch kasi.
uh, <laughs>
Ah, hindi ba natatawa ako sa kanya, hinihingi niya yung ano, Freedom Boys.
uh.
Sabi talaga, matanda na yun. Oh. <laughs> Kanina, yung, nag-uusap sila off-cam.
Tapos yung, ah, talaga? Para saan ba? Tapos mga anak na lang. Walang-wala na ba?
Ay, next na nga, ano ba?
Next hashtag!
Kaloka.
Ano ba?
Ay, ako na yan.
Ayan. Uh.
Proof of purchase.
Yeah.
May resibo.
Ano ba yan? Ano sibo?
Resibo!
Oo, eto na. May kinalaman ito sa isang baguhang aktor.
Mm.
Ah.
Oo. Etong baguhang aktor na ito, ah, nung una, ay wala siya sa ating kamalayan.
Mm-hmm.
<laughs>
Baka naman sa amin wala pa rin.
Meron na! Oh, eto na.
Ay, akala mo lang meron.
Pero dahil, pero dahil nakabingwit siya na isang mayaman sa industriya,
Pero wala, wala.
Ah.
bigla na lang ito nabigyan ng malaking proyekto at malaking exposure. Oh. Oh.
Tama ba iniisip natin?
Parang. <laughs> Et, et alam mo.
Parang kapapanood lang natin.
<laughs> So, et, ito na nga.
Ah, ano?
O, then may malaki nga siyang proyekto.
Ah, ah.
Parang notes ko na.
May malaki nga siyang proyekto.
Yes.
Tapos, uh, big time ang mga kasama. O, mm.
Yun na, given na given.
<laughs> O, edi syempre, yung mga akla nanood, no?
Oo.
Dahil pinap- napanood nila, sabi, ibang klase na itong si...
Bongga ang exposure.
Oo, ni baguhang aktor.
Bongga.
Bongga, bongga.
Ang, bi- ang bilis ng bulusok.
Yes.
Mm, eto na.
Grabe naman.
Ah.
Eh, ay!
Pero magaling siya.
Ay, may paganyan ngayon.
<laughs> May mga ganyan. Eto na. Alam mo naman itong mga akla, may mga G C, may mga Viber.
Oo.
Oh, ang sino ang nandun sa Viber at G C?
Ah.
Oh, mga taga-parlor, ta- uh, makeup artist,
Ah. Ah.
Pare ng G C na yan.
stylist, tapos uh, talent coordinator. Ay, mga yan, mga mga.
Ah.
Di syempre, lahat sila, G C sila.
Ah.
Hoy, napanood nyo na ba?
Ah.
Oo, ibang klase na siya ngayon. Chu, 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 chu. Tapos, eto na, paandara ng mga bakla sa G C.
Ah.
Post kidi post dun sa G C ng mga proof of <laughs> purchase nila noong
Oh.
Noong nag nag
aktor, nung nag, wala, walang wala pa.
Struggling pa, struggling.
nag oh, nag-iikos, nag-iikos pa siya.
Struggling pa. Oo. At kakaiba yung mga resibo at proof of purchase. Talaga naman.
Talaga palang yun ang ano niya, no? Style niya, ever since.
Oo, talaga. Lalo na daw nung pandemya. Ang dami.
Ah.
Nakatanggap ka din nun.
Ng proof of
Ha?
Hindi.
purchase, pinakita mo sa akin.
Siya?
Ay, okay.
Oo. Oo, din.
Recently lang.
<laughs> May nagpadala sa'yo.
Oo. Yung source ni ano.
Oo. Oh. <laughs> So yun na. Eh, alam mo naman yung mga...
Yung source ko?
<laughs> Alam mo niyo naman yung mga akla, kailangan kailangan may mapatunayan sila na, syempre na isang bakla nag-post.
Oo. Oo. Mm.
O, di syempre sumunod yung isa, meron din ako, no? Ibang version naman. O, ako meron din video.
Ah.
Meron din siya post. So, napuno yung G C ng usapan.
Ah, okay.
Oh, yan na.
Hindi, hindi talaga ako umiimik.
Naku, kaya lang nakakalo...
Ah?
Kaya lang nakakaloka siya.
Oo.
Yan na talaga ang kinabubuhay niya pala, ganyan na.
Oo. Kaya, no.
No, na, hindi ko alam ngayon.
Eh,
Oo.
Noon.
obviously, lalo na ngayon.
Baka ngayon isa na lang.
Oo. Ay,
Oo.
Ah.
di tayo sure, di ba? Ah, ah, remember, remember,
Ay, hindi pala tayo. Oo nga. Oo nga. Na blind item ko na pala.
Ah.
gala, gala, oh.
Oo.
<laughs> Di ba?
So yun na.
Oo.
Oh. Ang baguhang aktor, baguhan pero nabibigyan ng malaking proyekto. Ay, iba.
Iba.
Oo.
Wala pang network affiliation yan, ah.
Oo.
Wala.
Hindi kailangan ng network affiliation.
Hindi. Oo, tsaka...
Producer lang, enough na.
Yes, Prof, ba't ka quiet?
Yeah.
Ay?
Bakit ka na-smile lang?
Prodo lang, enough na sa baguhan na ito.
Correct. Oo. Parang si Ambet ata
Oh.
Oo.
nakabingwit.
Ah.
<laughs>
Ay, baka naman nung struggling.
Oo.
Ay, nako. Baka meron din siya proof of purchase.
Oo, ilabas na.
Na.
Ah.
Ayun na, dahil dyan.
Ah.
Uh, W T F U sa YouTube
Hindi mo bagay na yun na nanahimik.
at
Hindi mo bagay.
<laughs> Wala na kayo dadagdag kasi.
Spotify. Uh, Hair Shop Salon, Salazar Dental Clinic, kay Bel Constantino ng uh, Stan Empire, kay Gracie Cornejo, kay Lito Maniago, kay Alan Diones. Hindi ko kay Alan Diones nakuha yan. Pero I think may proof of purchase <laughs> din siya.
Oo. <laughs>
This is Alex McDonald.
Ay, oh, totoo naman.
Hello.
Totoo, mahilig siya sa may proof of purchase.
Ah.
Ha?
Diba?
Yeah.
Oh.
Kailangan may ebidensya talaga.
In fairness naman sa kanya.
Talagang ano.
May, may, may pagmamalaki naman ata.
Magaling siyang umarte.
Hindi, may mga
Magaling naman.
Mahusay.
pagmamalaki.
Oo naman.
Base sa mga proof of purchase.
Gusto mo ba?
That I have to see.
Ana?
Oo, gusto mo?
Ah. You've seen it!
<laughs> Oo.
Ay, not
Not yet.
Ay,
yet!
Not yet.
I mean, uh, from your source.
Ay.
<laughs> Get it from your source.
My source, pakisend.
<laughs>
Pakisend, no? Baka wala yan ngayon dito, feeling ko.
Oo.
Baka nanonood pa.
Oh, okay.
Oo, watching nga, di ba?
Oh, dahil dyan, anong next hashtag? But Ambet, wala ka masyadong comment.
Oo.
Alam mo, hindi mo bagay, te. Huwag mong
Oo, Diyos ko.
Alam mo, pag mga ganito yung blind item ko, excited ka, tsaka marami kang hanash.
pakatawanan yan. Oo. Oo, marami ka input. Go!
Bakit ngayon namumula ka?
Wala lang ano ba?
Hindi, hindi bagay, hindi bagay pa demure.
Kaya nyo na nag-ano siya,
Ah.
Close kasi kami ngayon.
naglulusta.
Close kasi kami ngayon.
Ay.
Oh, dapat may proof of purchase din.
Oo.
Dati, dati nga kasi yung kanyang proof of
Knowing you!
Oo.
purchase.
Eh, di, dati yung proof of purchase, siyempre ngayon upgraded na.
Ah.
So, dapat meron na ngayong ano, service invoice.
Dapat more and more.
Oh, yun na ang bago ngayon ng B I R. Oh.
Ewan ko, pinagpawisan ako. Oh.
<laughs> Oh, yun na, tapos na.
Oh, tapos na? Ako naman.
Ay, ikaw na.
Ay, siya nga. <laughs>
Ay, nakakainis ang ha.
Mas, masaya lang to kasi may kinalaman dito sa baguhang actress naman.
Oh.
<laughs> Na Na, na, na naloka sila dahil dun sa mga, sa, during sa isang press con, again, entry dito.
Ah.
<laughs> Bagong-bago rin ito ah.
<laughs> Oo.
Ngayong ongoing na festival kasi sa isang press con na ginawa, ah, napakasimple nung itinanong.
Ba, ano, wag.
Sabi niya, kayo mga babaeng kasali sa pelikula, kung magbibigay, kung, kung uh, bibigyan niyo ng Best Actress Award ang isa sa inyo, kanino niyo ibibigay?
Hmm.
Ay, sagot talaga ng buong ningning. Talaga sanay sa mga Q and A itong uh,
Ah.
Ah, pa.
unang sumagot. Sabi niya, ibibigay ko yan kay Achuchucho na ganito kasi kaibigan ko ang asawa niya, nakasatrabaho ko siya sa isang noontime show, bla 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 bla.
Ay, yun na.
Ah.
Naloka ngayon yung mga kasama niyang dalawang girl.
Syunga.
<laughs> Sabi sa kanya nung isang medyo controversial na, na co-star niyang babae, ay, syungate, hindi mo yata nasagot yung tanong kasi tayo lang ang pinagdaan.
<laughs> Correct! Di ba?
Sumagot pa na naman ngayon. May another syunga.
Ah.
Get na get na kung sino yung unang syunga.
Oo. May sumagot ng isang, ah, yun, yun ang clue na binigay.
Beauty queen.
May isa rin namang syunga din. <laughs> Yung nagsabi ng, ay syungate, pinapipili sa Among Us, eh, bakit iba yung sinasabi pangalan? So eto na, sagot naman din yung isa. Ay, di ba, dapat itong isang kasama natin sa Best Actor naman ilagay kasi nga pinagdududahan ang kanyang <laughs> gender. Kaya hindi naman ako pwedeng sumagot ng Best Actress siya.
Nakakaloka, di ko kinaya.
Sabi nung isa, ay syunga ka rin, te. <laughs>
<laughs> So, dapat pala ang title na movie na yun, Syunga.
Syunga. Oh, sa pagkahaba-haba ng title na yon, <laughs> dapat ginawa na lang ay syunga.
Correct.
Pero maganda yung pelikula. In fairness, napanood ko. At mahal ko yung bida doon.
Sino ang bida doon?
<laughs> Yung bidang lalaki.
Ah,
Oo, di ba?
Yung ipa-partner dapat kay ano.
Oo.
Oo, yung ka...
Nadine?
<laughs> Ano ba yan? Ba't nagla-blind item pa tayo?
Oo.
Pinapa... Pero basta...
Teka lang, si... Teka lang, guess ba natin yung isa doon?
Oo. Yung
Oo!
Oo, oo, oo.
controversial.
Oo!
Ay, hindi.
Yung
Controversial nga.
Oo.
Siya nga yung nagsabi ng, ay ate, ang syunga.
controversial.
<laughs> Hindi, pinapipili tayo Among Us. Tapos biglang...
Oo, naging guest din natin na wala ka pa dito noon, yung unang syunga.
Yung isa, di ba? Oo.
Oo.
Teka lang, yung unang syunga na sinasabi niyo yung beauty queen.
Oo.
Ah, oh. Tapos yung pangalawa yung guess natin.
Oo.
Oo.
Yung pangatlo,
Lumabas na ba yung guesting niya?
sa Pasko.
Lumabas na.
May, ay, sa Pasko, sa <laughs>
Ah, sa pa.
Lumabas na. Lumabas na.
bagong taon.
Oo.
Ah, lumabas na raw.
Alam mo ba sa ba? Alam mo ba sa... Teka lang, yung pangatlo ng Kiomberlin,
Nakakaloka itong blind item na to.
Oo daw. Kasi daw, bakit,
daw.
Oo.
bakit mo sasabihin best actor yan?
Oo.
Eh, babae yan. Oo, yun lang.
Pero pinaratangan Kiomberlin.
Oo.
Yata, oh, kasi
Sino yung cowboy doon?
Ah, sino doon?
Ay, naku, alam namin.
yung sa alam na alam ni ano, di ba? So, ayan na, tama yung mga nilul.
Ano ang title ng movie?
It's within, it's within the circle.
Ang haba.
Ang haba nga, kaya magiging ano na lang, ay
Hindi ko
Oo.
syunga.
kabisado yung cast. Sino yung isa doon?
It's within the circle.
Mm-mm. Na pag nakakalunok ng bato, oh, yun na yung magandang clue ko doon.
Oo.
So anyway,
Ah,
Yung,
oo,
okay.
yung blind, blind item mo rin doon.
Ah!
Oo nga.
Oh.
oo, so anyway, sabi,
Kiomberlin ba yun?
Ewan.
Ah, talaga?
Sabi.
mm-mm, Kasi sinabi nga nung co-star niya na parang, Jung ah, di mo naman pwedeng ilagay sa best actress yan, best actor yan, no?
Ah, teka lang. Wait, si Kimberly, di ba nalilink yan dun sa isang singer?
Oo. Oo, oh, yeah.
Actress singer.
Sinabi, pangalanan na nga lang natin lahat. <laughs> Yung blind item na yun. Pero masayang nangyari po yan at may
Ah.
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 mga may mga proof of purchase yan. <laughs> Ang usapan na yan.
Ah.
So anyway, hello. Ako magpapakaseryoso lang po ako kasi, di ba,
Ah, sige.
Mm.
may, may, may naka, ano lang, medyo ma, ano, pero magpapasalamat po ako sa mga kababayan po namin dyan sa Mercedes Camarines Norte kasi po yung aking ka, uh, kapatid, yung bunso kong kapatid sumunod sa akin na si Irineo Nabus Junior O, no, nung paboritong uncle ni Niyong, ni Niyong na, yun na nga, uh, hindi maka, iba na ngayon ang panahon, ano?
Siya talaga yung bunso nyo. Oh, meron.
Ah, hindi may mas bunso pa. Yan yung dapat tutulungan kong mapadala dito. But anyway, naloka lang ako kasi, di ba usong-uso na yung internet,
Viewing,
Iburol.
Ibo, di ba?
e-burol.
Di ba na, na doon,
Tama ba?
Iburol, oo.
naka-face, naka-ano lang kami. Tapos yung gusto kong kausapin ni Ne, hello ko lang habang may nangyayari.
Oo.
Ganun na yan po talaga. Hindi man ako makauwi, pero alam mo, Junior, Api ang tawag sa kanya. Alam niya yan. Uh, kasi kami yung magkadikit ang edad eh, kami ang magkaibigan. So, nag-iba na daw ang boses ko.
Hmm.
Ah, rest in peace, kapatid. Yun lang.
True. Hmm.
Maraming salamat po sa inyong lahat.
Condolences.
Yun.
Thank you. Yun na.
O, yun na. Yes! Bago po natin tapusin ang live, pasalamatan natin ang Scott Media para sa kanilang studio facilities.
At saka talaga, no, pinagbasa, oo.
Kung nais niyo rin pong gumawa ng inyong sariling content, i-message lang ang Scott Media sa Facebook. Life must go on. Happy, happy lang.
Oo.
Happy New Year po sa inyong lahat.
True.
Happy New Year po mga Marites.
Happy New Year.
At maraming maraming salamat po mga Marites sa mga uh, mahigit one thousand nating one thousand one hundred plus nating
Viewers, live viewers.
Correct.
viewers na tumutok sa atin
Um,
Sa December thirty, may special po kayo mapapanood sa M U uh, Entertainment
ngayong live.
Entertainment Channel.
Channel. Kasi po, ang Marites University magbabalik ng live ng January two.
Oo, kaya Jeffrey Sagnip Navarro, yung sinasabi mong spicy at saka anumang pasta, padala mo dito ng January
Ayan.
go.
two para masaya kami dito.
Para. Na tsaka, hindi na sa December...
Good good for twenty, ha?
Ah. <laughs> Tsaka ito, sa, yung December thirty na may papalabas, actually, parang daily may mga bagong episodes din na ina-upload, may mga
<laughs>
May may na-upload
interviews.
Ah, ah, yes.
ng mga interviews natin dito.
Abangan nyo yan.
Uh, so hindi hindi po ano, hindi mabablanko ang uh, Marites uh, University at yung M U Entertainment Channel. Tuloy-tuloy yung pag-upload ng mga bago mga interviews at yung mga special edition namin. Basta yung live, January two, Thursday yan.
twenty twenty-five, Year of the Snake!
Yes. Snake!
Ah.
Hello kay Belle, Miss Belle Constantino.
Hello, Bel
Yes, Miss
Hi,
Bel.
Belle Constantino, Happy New
Belle. Happy New Year.
Hello, Miss Belle.
Year. Uh, yun na.
Ano, salamat po mga Marites. Kita-kita pa rin tayo next uh, January
January twenty twenty-five.
January twenty twenty-five.
two. Next week, January twenty.
Mm-mm. At sa lahat pa rin po hindi nakakanood ng Metro Manila Film Festival, panoorin nyo po.
Noon niyo na po.
Correct. Oo.
Worth your time and money.
True.
Okay, mula sa Marites University, ito po ang
Marites!
Marites University.
University!
Oo nga Ba?
Oh, take two, take two.
Baliktad kasi.
Take two, take two.
Oh, dada.
Ito ang The Who mula sa
Ito, ito, okay, ito po ang daho mula sa
Marites
Marites University!
Marites University.
University!
Ganyan talaga po.
Kakaloka!
Di ba, sesa namin hapa.
Happy New Year!
Happy New Year!
Happy New Year, Happy New Year.
Sana may fireworks!
Oo nga.
Oh,